Hi guys! Welcome to Bella's Hair Rebonding. At bago tayo mag-umpisa, again, i-analyze muna natin ang buhok ng ating client. And as we can see guys, ito po ay treated na masyado sa kulay. And ito rin po ay pina-curl niya before. So, para sa akin guys, masasabi kong risky and sa mga magre-rebond dyan, mga nagre-rebond, doble ingat tayo pagdating sa ganitong klaseng buhok. Ayan. Pero, as long as hindi naka-bleach ang kanyang hair, pwede natin siyang i-reband. Ayan. So, ang nirecommend ko sa kanya ay rebond with Brazilian Blowout. And after five hours, ito na po yung kalabasan ng ating buhok. Ayan. Smooth, silky, shiny, and straight na ngayon ang kanyang hair. So, sa gustong magpa-book guys, mag-book na po kayo and halina't tuparin natin ang pangarap nyo. Gagawin ko po ang lahat ng aking makakaya. So, at your service, thank you guys for watching. Bye!